Sino mag-istorya?
Ikaw.
Ikaw? Ako? Ako? Oh, ito mga Kahinabang Vlog. Dalawa kami Kahinabang Danay ngayon kasi isa may trabaho sa bato. Saka Danay may kami narito dahil kami magtrabaho dito, pero kumbaga sa ano, sa Sunday, mayroon kami ibabahagi na, oh, mayroon kami ibabahagi na tulong sa ating kapwa na mahirap na ngayon narito kami para magkaroon ng viewers o subscriber din sa amin na makatulong din sa isang mahirap na katulad namin. Tuwing Sunday may aabot kami ng tulong. Kahit konting bagay lang, mapasaya, okay na. Ngayon dito kami kay Madam Miriam.
Cut, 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 cut.
Okay. Cut. Narito po kami talaga dito sa area ni Madam Miriam at Sir Joaquin na German sa Binsilao, ano, ng sakop pa rin ng San Lorenzo, pero dito maganda talaga ito. Mag-opening sana, makita nyo ito na kasi mag-opening ngayong July.
July.
July, basta July, itong sunod na buwan pa o anong buwan, lampas ng May.
I-update lang namin, mga Kahinabang Vlog, sa inyo.
Oh, i-update namin ng
Pag sa tuwing pag-iba-vlog na namin.
Oh, ito, tingnan nyo. Narito, ang ganda oh. Oh, ganda. Ganda maligo oh. Artificial na ano ito, ilog. Ginawa. Sinadya artificial lang po ito, pero ang ganda. Ano, ang ganda dito. Tingnan mo ang swimming pool nila. Na sana makita nyo itong, silayan nyo rin na kagandahan nito.
Ayan.
May tubig kaunti kasi kumbaga sa ano, pinahibasan nila dahil nililinis pa at tinatrabaho pa. Ngayon, wala sila dito ng Madam Miriam, magpaalam kay Kagawad, okay naman siya, pero okay na doon. Yung may-ari. Basta napakaganda nito. Sana'y masilayan nyo sa July opening. Dito kami. Ba-vlog namin ulit ito para makikita nyo na kung ano kagandahan. Di mo, si Kagawad, ayun oh.
Oh, Kagawad, ayan, oh.
Ang ganda, no? Yung si Kagawad, oh. Ang boss namin. Chicken boss. Hello, boss.
Ay, Kagawad.
Kagawad. Sana ay makita ka sa vlog namin, ha. Ganda ito. Sana ito, mas maganda talaga, maganda. Bilib kami. Oh, paano yung resort ko, yun, oh.
Ayan, ayan mga Kahinabang Vlog, ito pala yung ano, yung resort. Yung boss ni ano, boss ni Kahinabang Vic ito. Ayan.
Ganda, oh. Ganda, oh.
Ayan. Oh, ganda.
Ganda, oh. Native, ayan. Native. Native kasi ito, eh. Ito, maganda, oh.
Na full storage na.
Ayan. Okay, nga tata, nangabuang na, oh. <laughs> Sila na yung ano. Oh. Mga Mga kahinabang, dito po kami ngayon sa pababa kami ng Aplaya. Galing kami dyan sa Binsilao Resort ni Madam Mariam. May pupuntahan kami dito sa baba na mahirap din daw. Titingnan namin kung pwede namin maabot ng tulong sa Sunday o kaya sunod na linggo. Basta ang importante, ma-interview namin o kung maabutan namin ngayon, mas mabuti. Sana. Yung kaibigan, yung kasama namin, si Kahinabang Tata, malayo ang trabaho. Sa ngayon, kami lang muna dalawa ni Hinabang Danoy, Nonoy. Sana suportahan mo kami ha, suportahan nyo kami. Yun lang. Sana, Noy, huwag tayo magsawa. Pupunta natin, halika. Go. Ganun lang. Malayo. <clears throat> Okay lang. Pagod talaga sa trabaho pero kailangan natin puntahan. Utal-utal na nga ako dyan pero okay lang siguro kay siyempre pagod nga pag akyat. Pagod na pagod. Tapos bababa pa eh. Di ba? Ano, maintindihan din nila yan. Ngayon, bababa na ako. Layo talaga ito sa kalsada pa. Sana ay maabot ko rin. Dahil pagod.
Tara.
Let's go.
Ayan mga kahinabang vlog, punta namin doon kung baka nandyan pa.
Sa baba na rin yun. Pero malayo-layo pa eh. Pero okay lang. Kahit pagod tayo sa trabaho, okay lang.
Pero
Basta maabot natin yan dyan.
ayan. Sumusulong talaga mga kahinabang vlog kahit mahirap.
At least may matulungan tayo, masaya tayo.
Oh, yun.
Ganun lang yun. Galing sa trabaho, magba-vlog para may ma-interview.
<laughs> Ayan.
Oo. Di ba?
Parang wala man ata.
O ito, interview natin.
Parang wala man ata.
Ito na yata siya, oh.
Hindi yan. Siguro. Matanda di ba yun?
Layo talaga yung pinuntahan natin. Layo pa ito sa kalsada. Kita mo, ang layo pero okay lang siguro kasi may puntahan talaga kami matanda na interviewin ba na kumbaga may nakakwento sa amin kanina doon na baka pwede natin matulungan. Pero hanapin natin matanda. Ay, nahanap na natin ngayon, wala. Walang matanda dyan, hindi natin naabutan. Di bale, sunod. Awa ng Diyos. Sana'y maunawaan din ng mga manonood na hindi namin nakita ang matanda. Matulungan ng kaunting bagay. Yun lang. Salamat sa magandang hapon sa inyong lahat. Thank you.